Good morning! Good morning mga kasari! Good morning mga kaibigan! It's me again, Myrna Lopez, ang Bicolano ng All Around Tendera. So, welcome po sa aking channel. So, for today's video, so ayan, i-flex ko lang sa inyo or i-haul ko lang sa inyo ay yung mga deliver, mga kala mo ang dami, hindi, kaunti lang naman siya. Ah, uh, deliver from grocery. So, worth one thousand seven hundred lang naman siya. Konti lang kasi yan. Nung, nung Saturday ay namili, namili tayo. So, today is Monday holiday, National Heroes Day. So, ayan. Mag-prepare na tayo para bukas. So, maya-maya gagawa ko ng gulaman. And then, magpapakulo ng sago para sa palamig. And, yun, yung gulaman haluan ko rin ng sago. So, ayan, magluluto tayo para maya-maya is ma, ma, makunat na siya or thick na siya. So, ayan. Haul ko lang sa inyo yung mga pinamili ko. Ay, yung in-order ko, I mean, sa grocery. So, ayan. Mountain Dew is one eighty-nine point seven zero. So, dito sa ibang wholesale is two hundred to. Sa iba is one ninety-five. Ano? So, ayan, bumili ko ng tatlong, tatlong Pepsi. So, I think one point five to. Yes, one point five. Le, one, one point two five. So, yung puhunan niya is forty-four. So, ibenta natin to ng sixty. Pwede na yan. Siyempre, magpapalamig naman tayo. Papalamigin natin. So, ayan, yung isang box lang siya. So, karamihan dito is kape kasi medyo mura-mura nga yung kape dyan sa my grocery. And then, by Wednesday, so kahit hindi tayo makapamalengke, hindi tayo makapamalengke niyan. So, magpa-order na naman yung Pure Food. Pure Foods. <laughs> Ano yun? Pure Foods. Oh, Pure Foods, Pure Gold. Pagpasensyahan nyo na mga kasari at medyo nabubulol ang lola nyo. So, marami kasi tayong ganap ngayon. So, kanina is pumunta kami ng bayan para mamili ng mga kailanganin sa pagpapatag-, pagpapatayo namin ng uh, gripo, yung may jetmatic. And then, dati kasi is yung, yung source nung tubig ko, kasi may makina siya, may makina ako sa tubig. So, yung source ng, ng tubig ko is dyan sa may balon. So, yung auntie ko is nagdesisyon na hati kami ng pagpapatayo. So, alam niyo mga kasari, ang mahal ng Jetmatics. Umabot ng two nine two nine plus. So, yung, yung tubo is one two forty-five. So, bumili kami ng sampo. So, basta lahat-lahat na yung mga kailanganin doon is umabot ng sixteen thousand nine hundred ninety-five. So, wala pa yung labor. Wala pa yung labor doon. Kasi ilan silang gagawa. So, parang kontrata nila yon. So, sabi ko, magkano bili daw ng tubo? So, yun ang, yun ang labor nila or yun ang bayad sa kanila. So, ayan, buksan na natin ang ating order. So, ayan, ma. Karamihan lang yan is kape. Kape and ilang pirasong cobra. Ayan. Yung Ajinomoto. So, yung dinamihan ko is yung, yung Great Taste kasi fast moving yan. Nescafe Blue and yan, Great Taste Choco. And then, ito, yung Nescafe Original. So, yun ang mga nabenta sa akin dito sa aking tindahan. So, kung, kung ano ang mga fast moving na um, bilihin sa atin pag umaga, like kape, is dadagdagan natin para hindi tayo nawawalan. Siyempre. So, yun lang. Mga kape lang ang karamihan dito. So, ayan, yung mga biscuit, mga ano, sa Pure Gold, i-order ko sa Wednesday. So, ayan, anim na pirasong kubra lang. Kasi, isa or dalawa lang yung naghahanap dito sa akin ito. So, ayan. Kailangan lagi may cobra tayo dyan sa may ref. Anim na piraso lang yung in-order ko. So, ayan. Kasi, ayan nga, ay, nung Saturday na malengke tayo, mga chicheria, and then yung ibang mga dilata. So, ayan. Binago ko pala yung arrangement nung Nung yung lagayan ko ng pansit canton, yun yung Lucky Me. So, ayan, katabi yung ano ng gamot. Then, dito, dito ko ilalagay yan sa mga box-box yan. Is, diyan ko ilalagay yung mga papel, mga school supplies. So, ayan, mga kasari. And then, dun sa taas yung mga sabon. Ayan, bungi-bungi na naman yung mga display ko doon. Ayan, dyan wala pa bakante yung isang box na yan. Kasi diyan ko ilalagay yung mga papel-papel. Kasi, ayan, is yung pasukan na tomorrow. So, ayan mga kasari, may bumili. So, ayan, di-display ko muna yung konting order ko from grocery. So, ayan, marami tayong ganap ngayon. At, ayan, kanina is naglagay na ng plastic dito sa palamigan yung pamangkin ko. Sabi ko, aba, ready na siya kasi syempre papasok sila siguro. Kaya hindi ko na siya inutusan, pero nag-usa siya. Pero dapat ka ako yung, yung, yung ibang straw na naka-plastic, yun muna ka ako dapat ginamit mo. Yung hindi nagbukas ka na naman ng bago kasi may bukas ng dati. May bukas pa naman dito, oh. Dapat ka ako yan ang ginamit mo. Hindi yung kuha ng kuha. So, dapat ubusin muna yung mga nabawasan na. Sabi ko. So, ayan, mga kasari, kahapon ay marami kong ganap. Yun, nag-aayos ako dito. Nagbabawas ng yung mga hindi na kailangan. At hindi na, hindi na naman natin yan makaharap pag tayo busy na naman dito sa ating tindahan kasi yan, pasukan na. So, may half day pa tayo <laughs> para mag-imis-imis dito sa mga ano, mga paninda natin dun sa baba is bakante pa yun. So, yun mga kasari. Babalikan ko kayo maya-maya lang at busy tayo. So, ayan. Yan muna po. Please, kung hindi pa po kayo nakakasubscribe sa aking channel, please kindly subscribe at pindutin ang notification. And salamat po sa support niyo. Bye! See you in my next vlog. Bye-bye! So, muli nagbabalik inyong lingkod, Myrna Lopez, ang Bicolana ng All Around Tendera. So, ayan. As usual, so ayan, maingay niya. Mag, magbubumba na yung pagpapatayo namin ng gripo ng auntie ko. <laughs> Pero, siya muna ang nagpinance. So, ayan mga kasari, kung kayo ay gusto niyang makatipid ng pamasahe, ng, at makakuha ng mga promo, so order lang kayo sa grocery and then sa Puregold. Kung meron naman kayong mga card or member kayo ng Puregold kay Aling Poring. So, ayan.
Umorder na kayo kasi marami sila, silang promo. And then, ganun din sa my grocery. So, marami silang promo. So, yeah, scroll lang kayo. So, yan, tip ko lang sa inyo para yan, bawas na sa mga pamasahe natin, pag, pag pamamalengke natin. Kasi kung marami tayong pinamalengke at mabibigat yung dala natin, syempre, kailangan consideration naman natin na bigyan din nat- natin ng medyo mataas-taas na uh, pamasahe. Kasi syempre, baka sabihan tayo ng, so sige, pasanin mo yan hanggang dito sa inyo. So, syempre, ayon sa dala-dala natin, so tumbasan naman natin ng pamasahe ayon sa mga dala natin, kung mabigat. So, yun. So, para hindi na tayo mamasahe ng ganun kalaki or hindi na tayo magbitbit ng mabibigat. So, kailangan maghanap tayo ng mga apps na talagang baw- bawas hassle na sa ating mga kasari na yung mga free deliver. So, gaya ng Grocery and Puregold. So, ayan, tip ko lang sa inyo. So, kasi marami na, marami, marami ang nagpupunta na sa mga, mga bawat barangay, pinapasok na rin ng mga grocery, Puregold, Puregold para sila ay mapa-order. So, yun. Yun na guys. Yun lang ni-share ko sa inyo ngayong Monday holiday. So, National Heroes Day. Pero yung anak ko ay may pasok. Pero bukas wala siyang pasok. So, binaliktad. Bukas kasi private school sila, siya nagtuturo. So, yan. Bukas daw. Wala silang pasok. So, buti may katulong pa ako dito sa tindahan. Pag-prepare ng mga kakailanganin. So, makakapunta pa ako ng bayan. So, kasi wala namang mga gaanong chichirya sa mga may, sa mga pure, sa, sa Puregold and Grocery. Meron pero mga mga malalaki. So, pero yung mga sabit-sabit ng mga chichirya, gaya na bangus, Super Kids, ayan, pum-pum, so yan yung mga pangkortina natin. So, kailangan meron akong stock for good for one week. Pero sa Thursday, I mean sa Wednesday, merong pupunta dito ahente ng Puregold. So, magpapa-order siya. Pag kinabukasan ay i-deliver nila. So, maraming promo doon. Yung mga naka-plastic-plastic na, yung tatlong meron din may Choco Tops, Dewy, and Fujiwara. So, naka, uh, plastic na sila. So, ayun, aabangan ko.
Ang mga promo ng Puregold. So, ayan mga guys. Bye! See you in my next vlog. Bye-bye! Happy selling and God bless us all. Please support naman Myrna Lopez, ang Bicolana all around. Tindera. Bye-bye!